So what is up sa inyo guys? Ako nga pala ulit to si Boyimbo, and for today's video nga guys is may nadiscover na naman tayong laro dito mga tropa. Eto boy, maglalaro nga pala ako dito ng most realistic na motor gang na nalaro ko guys. Eto boy, tingnan nyo. Meron pala ako ditong motor guys. Ayan oh, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda to. Eto mga tropa, ayan oh. Ano lang natin dito boy, ipapark lang natin dito saglit yung ano natin guys. <laughs> Yung motor natin mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo, napakaangas niyan boy. Papakita ko sa inyo, pwede pa pailawin dito yung ilaw niyan guys, yung headlight mga tropa. Ayan oh, pinapailaw ko na yan guys. Astig diba? Tapos pwede pa nating businahan yan guys. <laughs> Napakaganda, realistic na realistic mga tropa. So yun guys, bago pala tayo magsimula dito boy, gusto ko palang sabihin sa inyo na sumali ako dito sa isang motorcycle gang. Ayan oh, ibang gang po yung sinalihan ko dito mga tropa. <laughs> Mababait to na gang guys. Gang lang to ng mga motorsiklo. Ayan oh, tara tara, puntahan natin dun guys. Baka nahuli na ako sa meeting namin. Meron pala kaming meeting dito mga tropa. Ayan oh, pupunta lang tayo dito guys sa kabilang kanto, <laughs> dun sa country road. So eto guys, bago pala tayo pumunta dun mga tropa, ayan oh, ipapaayos pala muna natin tong ano natin dito guys, motor natin. Parang may sira na to boy dito sa may sprocket eh. Hindi na kumakagat yung kadena. <laughs> Meron bang tao dito? Nako, parang wala ata mga tropa. Tara tara, baka malate tayo dun sa meet up namin guys. Yung meet up ko ng mga gang members ko dito mga tropa. So yan, dito lang tayo pupunta sa may gilid boy, dito sa may kanto malapit sa country road. <laughs> Eto boy oh, andito yung mga tropa ko eh. Dito sila nagmi-meet up guys. Dito kami nagmi-meet up boy. Eto, papakita ko sa inyo ha. Ayun oh, ang dami nila dito guys. Naku, baka nahuli na ata tayo dito mga tropa. Eto na sila boy. Dito na yung mga motor nila. Wait, teka, asa na ba sila dito guys? <laughs> Tara, park nga lang tayo dito boy. Parang nasa loob ata sila mga tropa. <laughs> Tara tara, wait lang. Park lang natin na maayos dito. Syempre yung ano natin, yung motorsiklo natin. Ayan oh, pwede na yan dyan. Naku, oh no, oh man. Atras lang natin mga tropa. Grabe, ang dami na pala nila dito guys. <laughs> Baka na late na ako mga tropa. So yan, park lang natin dyan yung motor natin mga guys. <laughs> Eto boy, oh, tingnan nyo, ang dami nilang mga motor dito guys. <laughs> Dito nga pala kami nagmi-meet up ng mga katropa kung ano guys, gang motorcycle. Ayan oh, puro vlogger pala yung iba dito boy. <laughs> Tingnan mo naman yung mga motor nila dito guys, napakaganda, pare-parehas.
Ito boy, pasok tayo dito sa loob ng hideout namin mga tropa. Eh dito pala namin binibida yung mga motorsiklo namin. Tapos meron pa kami ditong gymnasium. Ayan, pag gusto namin magpalaki ng katawan dito, <laughs> pwede kaming mag-ano dito guys. Ayan oh, tumakbo-takbo. Tapos dito naman, pwede ako mag-exercise, mag-barbell guys. <laughs> So yan mga tropa, labas lang tayo dito boy. Yan oh, ang dami kong mga kasamang gang members dito guys. <laughs> So yun, nag-meet up lang pala kami dito mga tropa. Ito mga tropa, tingnan nyo. Ang dami namin dito sa labas guys. <laughs> Nag-uusap-usap pala kami dito mga tropa. Ayan oh, andito pala yung meet upan namin guys. Ayan oh, sa may sirang bodega mga tropa. Napakaangas, tingnan nyo. Dami nilang mga motorsiklo dito mga tropa. Ito pa si Idol, tingnan mo to si Idol. Nakaitim pa na maskara dito si tropa. Talagang parang itsurang ano na to guys ah. Mambabanat. Ayan oh, tingnan nyo to mga tropa. Ang dami namin dito sa labas guys. Dito pala kami nagkikita-kita. So eto nga pala tropa yung leader ng grupo namin oh. Ayan oh, si Idol. Tingnan mo si Idol. <laughs> Dala-dala niya dito yung bandera ng grupo namin guys. Ayun yung banner namin sa may taas oh. <laughs> Sa may bahay. Eto boy. Tapos eto yung leader namin. Kamukha ni Mr. Suave. <laughs> Yan oh, siya yung may dala dito ng bandera namin or yung flag namin guys. <laughs> Napakaangas eh. Maganda yung big bike niya ni tropa. Ayan oh, tingnan mo. Ang angas eh. Katulad lang pala sa atin mga tropa. <laughs> Siya yung leader namin dito guys. <laughs> So eto pa boy, aayos lang natin dito yung mga motor natin ha. So eto mga tropa, maggagala pala muna tayo dito boy. Eh tapos na pala kami mag-meeting dito ng mga kamembro ko mga tropa. Ayan oh. Sila nga pala yung mga brother ko dito sa <laughs> grupo namin. Teka, sumasayaw na dito si Idol boy. Tingnan nyo. Parang itsurang ano to guys ha, wrestler boy. Tingnan nyo naman itsura nito boy. Para siya ditong ano guys, WWE Super Wrestler mga tropa. Ayan oh, napakaangas. Ang laki ng muscle nito guys. <laughs> Ang lupit. Nakasage pa siya rito boy. Oh, panis. <laughs> Ito boy oh, panis. Nagpapakitang gila siya dito guys. Para siyang totoong ano dito boy. Para siya si John Cena mga tropa. <laughs> Ayan oh, tingnan nyo ang angas oh. Sumusuntok pa yan mga tropa. <laughs> Napaka-astig. Tapos dito sa taas sa loob guys, parang merong boksingero mga tropa. Ito si Idol oh. Parang boksingero to guys. Tingnan nyo yung outfit niya dito. Pamboxing. Grabe talaga to mga members ko dito guys ha. Motorcycle gang namin guys. Iba-iba. Ang lulupit. <laughs> So yun mga tropa, mag-iikot nga lang pala muna tayo dito boy. Pupunta pala ako doon sa bilyaran na lagi kong tinatambayan mga tropa. Teka, meron silang pinag-uusapan dito mga tropa. <laughs> Tara tara, check nga natin ano yung pinag-uusapan nila. Oy mga brother, ano meron dito? Meron ata silang agenda guys. <laughs> Para magkakaroon ata sila ng meet up ulit. <laughs> So yun mga tropa, labas muna tayo dito guys. <laughs> Asan na ba yung motor natin dito boy? <laughs> Yun, nakakalito naman. Tingnan nyo naman kasi yung mga motor dito mga tropa. <laughs> Pare-pareho. So dito, ikot lang tayo dito guys. <laughs> Opya, dito lang tayo boy. Punta tayo sa bilyaran. Mahilig ako pumunta sa bilyaran mga tropa eh. <laughs> Ito, meron palang bilyaran dito guys. Pupuntahan lang natin boy. Yun, dyan pala yung school namin guys. Ay, hindi pala dyan. <laughs> Ito na pala ang bilyaran. Ayan oh, tingnan nyo. Pasok lang tayo dito guys. <laughs> Opya, yan. Tapos park lang tayo dyan mga tropa. Okay, pasok tayo dito. Sakto, walang naglalaro boy. <laughs> Ayan oh, pag gusto ko palang mag-relax dito guys, dito lang ako nagpupunta at naglalaro ko ng mga billiards dito boy. Eh wala pa tayong kalaban dito guys. Teka, parang sarado pa ata itong mga tropa. <laughs> Eh gusto ko na sana ditong uminom ng tubig eh. Ayan oh, wala bang coke dito guys? Naku, puro alak to mga tropa eh. <laughs> Tara tara, labas tayo. Wala pa dito yung nagbabantay mga tropa. Asan kaya yun? <laughs> Eh mag-ikot-ikot nga muna tayo dito guys. Eto mga tropa, medyo nagugutom na pala ako dito boy. Eh saan kaya tayo pwede makahanap dito na makakainan natin guys? <laughs> Teka, check nga natin dito mga tropa. Anong restaurant ba to mga guys? <laughs> Tara tara, pasukin nga natin guys. <laughs> Check natin boy. Oh, teka, anong restaurant to mga tropa? Nako, <laughs> wala pang nakalagay na menu dito boy. Nakalagay lang restaurant menu. Nako, paano ako bibili dito guys? Walang nakalagay kung ano yung pwedeng kainin. <laughs> Eh tara tara, mag-McDo na nga lang tayo dito mga tropa. Eh pupunta muna tayo dito ng McDo guys. Kakain muna tayo. Eh sakto, dadaan muna tayo dito sa bahay natin. Kuha tayo ng pera mga guys. Let's go. Eto na boy, punta lang ako dun sa bahay namin para kumuha ng pera at kakain sa McDo. Let's go. Eto guys, malapit na pala tayo dito sa bahay natin mga tropa. Ayan oh, dito pala tayo nakatira mga tropa. Ayan, pasok lang natin dito yung motor natin guys. <laughs> Tapos park lang natin dito sa may gilid boy. Ayan, okay na yan dyan mga tropa. <laughs> Hindi na mawawala yan. Tara, pasok muna tayo dito sa bahay natin mga tropa. Bilis. <laughs> Naku, nakalimutan ko na palang diligan dito yung halaman ko guys. Naku, baka malanta to. Tara tara, didiligan ko nga muna to boy. Ayan oh, andito pala ako sa harap ng bahay ko mga tropa. <laughs> Napakaganda at malawak. Tapos meron pa akong garden dito sa likuran mga tropa at saka napakalawak na parking. <laughs> Yan, dito pala ako tumatambay guys pag gusto kong magkape-kape. <laughs> Tapos dito sa likuran natin boy is meron akong parkingan na malaki. Ayan oh, eh kapag nag-aaya pala na meet up yung sinalihan kong grupo guys, dito kami sa likod ng bahay ko. Ayan oh, malawak dito boy. Pasukin natin mga tropa. Ayan dito. <laughs> Yan oh, napakalawak ng garahe ko dito mga tropa pits. <laughs> Kasyang kasya dito ang madaming motor. Ayan.
So tara tara, kuha muna tayo ng pera natin. Pupunta muna ako sa McDo. <laughs> Medyo nagugutom na ako dito eh. Takbo, bilis. <laughs> Ito na guys, tapasok lang tayo dito sa bahay, kuha tayo ng pera. Yon, sa wakas, nakuha na ako pera dito guys. Tara tara, sakay na tayo dito sa motorsiklo natin boy. <laughs> Ayan, eh abante lang tayo dito mga tropa. Punta tayo dun sa may McDo guys. Wait teka, parang meron pa akong nakitang riders dun ah. Uy, baka mamaya kagrupo natin yun mga tropa. <laughs> Eh mamaya kakamustahin natin yun guys. Punta muna tayo dito sa McDo. Nagugutom na ako eh. Apya, andito na ako guys sa McDo mga tropa. <laughs> Tara tara, park lang natin dito yung motorsiklo natin guys. Yan, okay na yan dyan boy. <laughs> Andito ako sa harap ng McDo mga tropa. Teka, meron pa doon mga kagrupo ko guys sa may gun shop. Nako, baka mamaya bumili ng baril yan mga tropa. <laughs> Tara tara, alis tayo dyan. Eto na guys, eto na guys, pasok lang tayo dito mga tropa. Medyo nagugutom ako eh, gusto ko ng burger eh. Eto na boy, oh. Eto, ano kaya masarap bilhin dito guys? McDo, Big Mac Burger guys. Oh, grabe, ang sarap naman yan. Tapos may price pa dito mga tropa, tsaka cola. Ano kaya pwede natin bilhin dito? Ibili na lang ako ng Big Mac Burger mga guys, at tsaka isang cola. Tapos chichibugin natin dito sa loob. Let's go. Yan, antayin ko lang yung order ko dito mga tropa. Yun, sa wakas, tapos na rin tayo kumain guys. Grabe, medyo nabusog ako dun ah. Ang dami nang nakain natin, tsaka ang sarap. Favorite ko talaga dito ang McDo mga tropa. <laughs> Teka, hindi pa rin sila umaalis dun oh. Tara, silip nga tayo dun. Ano kayang ginagawa ng mga kagrupo natin dito guys? Baka meron sila pinagmimitingan mga tropa. Op, mga idol, pwede ba makisali dito mga idol? Yan, atras lang tayo dito guys. <laughs> Eto boy, park lang natin dito malapit sa motor nila yung motor natin. Syempre, tingnan mo naman yan oh. Ang angas ng mga motor nila dito guys. <laughs> Pampulis. Oh min, eh baka pulis to. Kaya nandito siya sa may gun shop mga tropa. Ayan oh. Inaantay ata nila magbukas to mga tropa. Sarado pa yan eh. Hindi pa yan nagbubukas boy. Tuwing linggo lang yan nagbubukas. <laughs> So eto guys, meron palang sinasabi dito yung kagrupo natin guys. Eh Money Nation daw para sa code. Para magkaroon tayo ng pera dito guys. Try nga natin kung gumagana. Eto guys, try nga natin kung gagana boy. Naku, hindi naman eh. Teka, dumadaan pala yung boss natin dito guys. <laughs> Ito yung boss natin oh. Tingnan nyo, napakaangas. Ito nga boy, try nga natin. Let's go. Ayun.
Natry ko nga guys, tingnan nyo yung pera natin. Nagkaroon tayo ng 50K dito guys. Thanks. Grabe talaga. <laughs> Eh kaya kung ako sa inyo, sumali na kayo dito sa mga kagrupo ko. Ayan o, Boyimbo Moto Vlogs Gang yan guys. Eh nagtutulungan kami lahat dito mga tropa. Kapag merong nilabas na codes, isinasabi namin sa mga kagrupo namin. <laughs> Kaya nakakabili sila dito ng magagandang big bike boy. Ayan o, tulad niyan mga tropa. So tara tara, dahil meron na tayong malaking pera dito guys, pupunta na tayo sa may dealership at bibili tayo dito ng motor din natin katulad sa kanila mga tropa. Ayan o, mga magaganda. <laughs> Eh so yun, punta na tayong dealership dito mga tropa, dali. Eto guys, sunod lang tayo dito sa tropa natin boy. Tapos punta tayo ng dealership guys, let's go. <laughs> Bibili na ako ng big bike ko rin dito para maangas tayo kapag punta natin dun sa meet up namin ng mga kagrupo ko. Eto na guys, oh, andito na ako. Saan ba tayo pwede magpark dito mga tropa? <laughs> Yan, dito na lang tayo sa gilid guys. Ay, andun pala sa likuran yung parkingan mga tropa. <laughs> Doon tayo magpa-park. Let's go. Eto na ako boy, park lang natin dito. Sakto, wala masyado mga motor guys. Yan, park natin dito yung motor natin mga tropa. Tapos pasok tayo doon sa may dealership guys. <laughs> Excited na ako bumili dito ng bago kong motor. So andito na ako sa tapat ng dealership mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo, basahin nyo yung pangalan ng dealership dito guys. Harvard Duple. Naku, parang mamahalin talaga yung mga motorsiklo dito. Ayan oh, napakaangas. Tingnan nyo naman guys, ang gaganda ng mga motor dito boy. Parang realistic mga tropa. <laughs> Eh tara tara, papakita ko sa inyo. Sasagad ko yung graphics ko ha. O yan mga tropa, tingnan nyo itsura ng mga motor dito boy. Napakagaganda. Ayan oh, tingnan nyo, andito pa yung pangalan ng ano nila guys, ng motorsiklo nila, Harley Davidson mga tropa. Napakaganda nito boy. Ayan oh. Tapos check natin dito sa dulo boy. Napakaangos oh. Parang <laughs> motor ni Robin Padilla to guys. Meron pa ditong penguin mga tropa. Ayan, <laughs> bibili din daw siya ng motorsiklo niya guys. <laughs> So tara tara, mamimili lang tayo dito kung anong motor yung magandang gamitin dito guys. Ito bang isa? <laughs> Teka, magkano ba sila? 12K, 15K. Ito puro 15,000 dito guys. Ano yung pinakamura? 12K. Tas ito naman guys, 25,000. Ito guys, magaganda, may mga kulay. <laughs> So ito na pala mga tropa, meron na akong napili dito. Ito na lang muna yung bibilin ko guys, yung tag 16,000 na motor mga tropa. Ayan oh, medyo maganda-ganda naman na to eh, parang maangas tignan. Ayan, eh maganda to kapag dinala natin dun sa meet upan namin mga tropa. <laughs> Tara tara, bawal daw magpark dyan sa harap. Naku, meron nagpark dun oh.
Kunin na nga natin dito. Dito natin ilalabas mga tropa sa walang nakalagay na no parking. So eto na guys, tingnan nyo. Napakaangas ng bago natin bili ditong motor boy. <laughs> Parang motor ni Robin Padilla to mga tropa. Ayan oh, napakaangas eh. Tara tara, sakyan nga natin boy. Uy, napakaganda ng itsura boy. <laughs> Tara tara, punta natin to dun sa meet-upan namin mga guys. Let's go. Ito na ako boy, papunta na ako doon. Asa na ba sila dito? Naku, <laughs> parang natapos na ata yung ano namin dito guys, yung meet-upan namin mga tropa. <laughs> Nag-rides na ata sila dito boy. Hindi na tayo nakaabot. Oh min, sayang. Ayan oh, sarado na dito yung ano namin guys, yung meet up place namin mga tropa. <laughs> Sa susunod kapag nagpatawag ulit sila ng meeting dito guys, is makikisali tayo. So yun, dito ko na lang siguro tatapusin tong video mga tropa. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, <laughs> is wag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. Ayan oh. So yun, hanggang sa muli. Paalam. Titingnan ko muna tong bago kong biling motorsiklo dito, dalawang tambucho.